Hello, mga kalingap, magandang hapon. Ayan. So, tahimik po yung lighthouse. Wala sila kuya. Sa Bunokbok ba yun? Punta nila, no? Sila ay nagpunta doon. So, naiwan lang dito sa lighthouse. Ako si Kalingap Ga, Tia. Kami lang dito, guys, ang nandito sa lighthouse. So, yan, ito naman, no, sa buong maghapon. Ito yung ating ginawa. No? Cover, nag-cover po tayo. Nilagyan na po natin ng net. So, grabe guys, ay, kanina pa ako, no. Mula alas 2 to, tapos pahinga-pahinga kasi sobrang init. Ayan na, mga kalingap. Nakabit na natin yung net. Grabe pala kalaki ang net, guys. 8 by 10. 8 by 10. 8 by 10 pala ganyan. 8 by 10. Laki. Sagad siya, guys. Yan. Doon, diyan, tapos hanggang doon. Tapos may sobra pa nga siya, oh. Pinupulupot ko na lang. So, yun. Diyan, oh. Grabe, oh. Sobrang laki pala, mga kalingap. Ayan, oh. Dito. Tama pala siya. 8 by 10. 8 by 10. Hanggang doon. Hanggang doon, hanggang doon sa ano. Kusina dyan doon. Oh. Yun na, oh. Pero ang problema lang nitong net na to, hindi siya yung net talaga yung katulad ng net namin na luma. No, para lang siyang sako. Tsaka hindi matibay ang ano niya, kapitan. No? Pero in-order po natin to sa Shopee, mga kalingap. In-order po natin yan sa Shopee. Ang price niyan is 1,100 plus. So, yun. Grabe ang akyat-akyat ko, mga kalingap. Akyat-akyat. Oh. Buong ano yan, mula alas 2 ko kinabit ata to. Alas 2. Ay, hindi, mga lang, ano pala ang oras? Ano pala yun? 12 ata. Basta tanghali na ata yun, oo. Ayan. Nakabit na. So, nabawas-bawasan ang init dito sa, dito. Ito sa, ano, nabawas-bawasan yung init. So, yun na nga. Di natin alam kung kailan siya tatagal itong net na to. Kasi, yung ano niya dito, yung age niya, ages niya, hindi siya katulad ng luma na maganda ang quality.
Ang quality niyan ay hindi maganda. Loko-loko talaga tong mga ano na to ay. Kala ko ba kainis talaga pag nag-o-order. Pero sulit naman siya. Sagad. Ang ano lang dyan, hindi natin alam kung kailan to magtagal itong ano na to. No? Hindi siya ano, guys. Pero okay na rin. Sobrang laki, guys. Sagad talaga siya. Sagad. Sagad, sobra pa. Ayan, takpan na yung mga sasakyan dito. So, hindi pa tayo nakapaglinis, guys. Kasi kaninang umaga, nagpunta tayo ng bayan. No? Bili pa tayo ng mga panali. Ayan. Okay na siya. Okay na siya. So, ako lang po mag-isa niya nagkabit. Nagkabit. Mag-isa lang. No? Grabe. Ako lang. Ako lang talaga ang nagkabit niyan. Oh, mag-isa. Okay, thank you so much sa inyong lahat. Sana isuportaran pa rin ninyo ang ating channel. Sa mga salamat sa mga nagmamahal kay Maramara, thank you so much sa inyong lahat at suporta. Ayan, yung tamsak natin dyan, huwag niyong kalimutan, mga kalingap. Yan, okay. Medyo pahinga muna tayo kasi nanginginig pa yung na naman yung ating mga binti sa kaakyat baba. <laughs> Akyat baba, akyat baba, no? Akyat baba. So, ayan. Okay na yan. Ang problema lang yan, hindi pa natin na-observing yan pag mag-ulan, no? Sabay, tutulo-tulo pa rin siya. Pero pag malakas ang ulan, lalaylay yan. Pero meron naman siya, nilagyan ko ng mga tali-tali para hindi talaga siya laylay, no? Okay na yan. Maganda pa nga lagyan pa ng ano yan. Maraming mga tali ba para ano siya, para ano yun? Ang prevent ba na pag umulan ang tubig. Pag mag-ulan kasi yan, mag-ano yan, maganyan, mag-down. Pero may tali naman siya, okay na yan. So, observing na lang tayo pag may ulan na malakas. So, maganda na yan, mga kalingap, ano? Malilong na dito, malilong. Malilong na malilong. Hindi na gaano kainit, ano? So, ayan. Thank you so much. Hanggang dito lang tayo. Salamat all. Bye!